Buhol na, ito pang mahaba. Ay nako, San Mateo, araw-araw ka na lang traffic. Ah, shout out din kay Marang Ella, nakabalik na pala. Shout out, shout out kay Ma'am ano, Ma'am Ella Bell. Ito eh, oh. Ito naka ano, naka-click. Hataw. Oh. Pero kayang-kaya natin siyang sundan. Oh. Pero dito, kalmado na tayo. Kasi may incap na dito. Kaya tamang normal na takbo. sixty K P H. Shout out, shout out kay Ma'am ano, Ma'am Elabel. Ah, nasa Bahamas siya. Shout out Ma'am Elabel. Maraming maraming salamat po sa laging pagsuporta mo sa mga videos ko, mga motovlog. Maraming maraming salamat po, Madam Elabel. Ah, shout out din kay Marang Ella, nakabalik na pala. Ayun lang, tinanggal na pala dito yung ano, yung espalto. Kay B S. Shout out kay B S. Tsaka kay Tol Joel, shout out. Ayan, dito tayo kasi may in-cap dito. Saan ba yung nakalagay yung in-cap dito na camera? Siya sa motorcycle exclusive lane. Yun oh. Walang pakialam. Wala din kasing in-cap dito kaya siguro ano, alam nila walang in-cap kaya <coughs> lumalabas sila sa motorcycle lane. Yun, alam na alam nila kung saan nakapwesto yung mga in-cap camera. Kaya lumalabas sila sa exclusive motorcycle lane. Pero dapat kahit walang camera yan, eh sumunod na lang tayo. Yan, in-cap oh. Yan, ang laki niyan. Yan, doon sa may kanto mismo na yon. Yun ang in-cap. Tsaka isa dito. Ayan oh, sa may overpass. Kaya kitang-kita ka.
Shout out sa kaibigan kong gwapo. Late tayo ng fifteen minutes. Ito yung kaibigan ko, hindi na nanonood, hindi na nanonood sa mga upload ko sa YouTube. Ikaw, di ka na nanonood eh. Busy na kasi to, marami na kasing babae ito, kaya
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
uh, wala nang time manood sa YouTube. Puro kasi babae na ito eh. Mabait yan kaibigan ko na yan, mabait yan. Mabait yan, mabait yan. Yun oh, nagpang-abot yung mga legendary oh. Ang pogi niyong dalawa. Pero mas pogi si Abby. Mas pogi si Abby. Eh, malupit na ano. Malupit yan eh. Yun, nandito na ako mga no, sa first outlet ko sa EDSA Congressional Mercury. Padaanin ang ambulansya no mga kaobs. Mga kaangkas natin, padaanin. <laughs> Alright, so kayo matakot sa N C A P. Sabi naman ng M M D A yun eh. Uh, kamera ng N C A P, ayun oh. Paano na to dito? Yung exclusive motorcycle eh, nandito yung mga bus saka jeep oh. Tapos may, may N C A P doon na camera. Oh, paano na yan? Oh. Oh, di ba? Kawawa. Yung mga kamote nagkakarerahan, sana madali kayo ng N C A P. Nagkarerahan yung mga kamote. Ayun oh. Rider saka sniper. Baka dumating na sa Swaragi, may N C A P doon. Sa pool yun pag inabot. Nagkarerahan yung mga ungas. Baka mayroon na dito ako sa Batasan. five twenty. Pumindot ako no mga kabos, wala pa. Bakit kaya? Minsan maaga yung sweldo namin, pero ngayon ah, five thirty na, wala pa. Minsan nga alauna mayroon na kaming sweldo. Pero ngayon wala pa. Bakit kaya? Ah, mamaya pa to mga alas sais. Walang helmet. Ah, ganyan. Pagbibigyan na natin.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Ay nako, San Mateo, araw-araw ka na lang traffic. Mura na, mula nung nagkaroon ng stoplight dito sa may Banaba, ganito na lang lagi dito. Traffic. Buti na lang, pag nakamotor ka, kahit papaano eh, umuusad. Kahit mabagal. Hmm. Naihi yung konduktor ng minibus, oh. Ayun. Naihi. <laughs> Alright. Pag naka four wheels, pag naka ano ka talaga, naka jeep ka, wala, pila ka talaga, oh. Pila sa traffic. Kahit papaano, kahit mabagal, at least, tuloy-tuloy. Oh, nakaguya malamang. Nakaguyan. Ah, hindi, naka-stop na. Sakto pagdating natin dun sa malapit sa stoplight. Kailan kaya magagawa to? Magagawa dito pag may sumimplang na dito eh, may mahuhulog. Tagal na tong ganito, di pa rin nila nagagawa, oh. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Yun, uh, magandang umaga no mga Cubs, araw ng Saturday ngayon. Ah, kumpil ko ngayon no mga Cubs kasi nung nakaraan, seminar. Seminar sa kumpil, ngayon naman kumpil na mismo. Fairview, Dahlia. Ayun, good morning, good morning naman. Kasama ko si Missus Yan. Bye-bye. Ay, ano to mga Cubs no? Ah, kumpil sa, ay, so kumpil sa kasal. Yung relo ko nga pala dyan eh, tinan mo nga. Nasa tindahan, relo. Relo. Ay, niya kay Kalbo pala.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ha?
Alin? Wala na ba? Ya pa, daan lang ako ha. Ay, namatay tuloy. Kasi yan. Sa, di, dito lang sa kumpil sa simbahan. Oo. Gagawin dito. Ano to ah? Anong tawag yan? Isda oh. Sarap ang isda mamaya. Sana may sweldo na. Wala na yung putik. Nagawa na yung pader dito. Gumuho yung to lupa. Ayan yung lupa, gumuho. Guguho at guguho pa yan. Haba ng ano ah. Guguho at guguho pa yan ng lupa. thirty minutes, kaya-kaya natin. Yung mga nagbabike dun mga kaps, no? Mga mountain bike, yung downhill. Doon sa taas ng shotgun. Mamaya magja-jogging talaga ako. Mamaya, ah, bukas. Or di kaya mamayang hapon. Nako. Buhol na. Ito pang mahaba.
Alanganin pa tayo. Alanganin. Dito kasi may N C A P dito. Eh, buti naman wala nang ano rito, nakabalandra. Naman nakapark. Ayan yung N C A P po. Ayun yung N C A P. Camera. Ayaw natin magkaroon ng violation. Dito tayo sa exclusive para sa motor. May maraming nakaharang. Dito lang to pagdating dyan sa may harap ng Pure Gold. Wala nang ano dyan, wala nang motorcycle lane. Putol na putol. Wala nang road marking. Yan, dito lang yan. Yan, pagdating mo doon sa unahan, harap ng Mercury, wala na. O, dito putol na nga. O. Putol na, wala nang road marking. Hanggang doon lang yung road marking ng exclusive motorcycle lane ng mga kabs.
Okay, at lakasan po natin ha, kasi tayo lang po ang nagsisimba ngayon.